Ayan ho, yung RAM. Ayan. Ayan, ayan, pinapakita ko sa inyo yung laman ng ano ko. thirty-two gigabyte yung internal storage niya. Yung RAM niya is three gigabyte. Yung internal ko thirty-two gig na uh, mababang klase lang to mga kaibigan. Ayan, mababang klase lang yan. Kaya, kaya naglalag yung cellphone ko. Ayan, no, tingnan mo, three gigabytes plus fifty. Ito yung available storage niya, five point four. Yung total niya, thirty-two gig. thirty-two gigabytes. Ganyang kaliit. Mahirap yan. Kung bumabalik lang yung rules of survivals, palong-palo to dito. Kasi ito yung mga ginagamit sa cellphone. Alam nyo ba guys, alam mo magkano to? Nung ano nito? six thousand nine hundred ninety mga kaibigan to. Ito yung real price niya. six thousand nine thousand nine hundred ninety. Yan no. Ang mahal nito cellphone na to. So ayan mga kaibigan, pinapakita ko na yung specs niyan para ma-be aware kayo. Ayan. Pwede second hand lang na pinabili ko to eh. Second hand lang to eh. Ayan. So hanggang dito lang guys. Maraming maraming salamat sa mga nakapanood na ito. Dito, bye bye.
Pero ayan, bago magpaalam, ayan lahat ng makakalaman niya. Yan yung internal storage niya, yung RAM niya three gigabytes. Ayan. Mahirap kasi, no, kaya bumibili ako na, bumili ako ng mahirap na nagkalag din cellphone ko. So wala na akong na-download pero nagkalag pa itong cellphone na ito. Ang hirap, ang hirap gamitin na ito. So ayan, pinapakita ko yung laman na yan. So ayan na. Hindi na lang, bye-bye.